Paano tayo maghahanda para sa pagdalaw ng Santo Papa nitong darating na January twenty fifteen sa Pilipinas? Alam niyo po, ang Santo Papa meron siyang title. Ang title ng ating Santo Papa ay Pontifex Maximus. At alam niyo anong ibig sabihin nun? The Greatest Bridge Builder. Ang uh, tagapagtayo ng mga tulay, tagapag-ugnay ng mga tao. Yun daw ang gawain o ministeryo ng ating Santo Papa, tagapag-ugnay. Darating ang Santo Papa upang pag-ugnay-ugnayan niya tayong lahat bilang mga magkakapamilya sa iisang pamilya ng Diyos. Siguro yun ang magandang paghahanda na pwede po nating gawin, na tayo din mismo makiisa sa kanyang ministeryo, na tayo din ay tagapagkasundo, tagapag-ugnay, reaching out at uh, para maging mulat tayong lahat na isang pamilya tayo, magkakaugnay-ugnay tayo dahil iisa ang ating Diyos na sinasampalatayanan. At uh, tungkol naman po sa mercy and compassion, ito po ang pinakatemang dala ng ating Santo Papa. Simulat sapul, mula po nung maging Papa si Pope Francis, ay parang slogan na po niya ang mercy and compassion. Kasi po ito talaga yung kanyang coat of arms, ang kanyang motto, ano po. Alam nyo, sa Tagalog, ang compassion, malasakit. At napakagandang salita kasi galing sa salitang mala at saka sakit, no? Ibig sabihin ng sakit, alam nyo na yon, no? Ang mala, eh parang, yung bang parang nasasaktan ka kahit hindi ikaw, kahit hindi, kapag ang ibang tao ay nasasaktan, yun ang malasakit. Maramdaman mo rin ang sakit ng kapwa. Di pa, meron, meron po tayong kasabihan sa Pilipino, ang sakit daw ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. Totoo ba yon? Well, depende kung buhay ang katawan, kung hindi manhid ang katawan. Kung ang Santa Iglesia o ang sambayanan ng Diyos ay katawan ni Kristo, kung dumadaloy dito ang iisang espiritu, dapat kaya nating maramdaman ang sakit ng kapwa. Iyon ang dalang mensahe ng Santo Papa sa ating lahat. Kasi madali po kasing makalimot at parang alagaan lang yung nasa loob na ng simbahan. Eh nakakalimutan po natin na malaking porsyento ng ating mga kapatid na Kristiyano at mga binyagan ay hindi man pumapasok ng simbahan.
At may mga dahilan uh, bakit ganito. Siguro it's time to reach out. Yun ho ang sinasabi sa ating parati ng ating Santo Papa, na kumakatok sa ating pintuan si Kristo. Hindi lang upang pumasok sa simbahan, kundi upang lumabas. He is calling on the church to go out to the world. Ito po ang kanyang panawagan sa ating lahat. Lumabas sa daigdig. Not to be too inward-looking, not to be too self-referential. Ito po ang bokabularyo parati ng ating Santo Papa. At ang inspirasyon po niya, galing po yan sa Luke chapter fifteen. Remember, the parables of divine mercy, the lost sheep, the lost coin, and the lost son or the prodigal son. Ang constant refrain ay, there is more joy in heaven over one repentant sinner than over the ninety-nine who have no need to repent. Ito ang Santo Papa na nag-aanyaya sa atin na maging mulat na marami tayong mga kapatid na nasasantabi dahil sa kung anumang kadahilanan. Sana sa diwa ng malasakit at sa diwa ng tunay na uh, pagkakapatiran sa isang pananampalataya, tayo ay lumabas to reach out to them at uh, uh, iparamdam din natin sa kanila na mahal din sila ng Diyos.
We are all God's children. We are all the same. He is calling us by name to help the poor and lame and learn that life.